Pilipinas hindi raw po titiklop sa pagpoprotekta sa ating teritoryo ayon po yan sa palasyo. Ang Malacañang tiniyak rin po yung pagbibigay po ng kahandaan ng ating gobyerno sa anumang hakbang para labanan ang planong kudeta. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ng Malacañang na hindi kailanman uurong ang Administrasyong Marcos sa pagtatanggol ng teritoryo ng bansa sa gitna ng patuloy na agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay Presidential Communications Office at Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi isusuko ng Pilipinas kahit ang isang pulgadang teritoryo nito. Dagdag pa ng opisyal, inatasan ng Pangulo ang Department of National Defense na palakasin at palawigin ang kakayahan ng sandatahang lakas upang mabilis na maipagtanggol ang bansa laban sa iba't ibang uri ng banta. Ayon naman kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, layunin ng gobyerno na baguhin ang defense system ng Pilipinas tungo sa isang multi-threat, multi-domain ecosystem upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng bansa. Pinalalakas din ng administrasyon ang ugnayan nito sa mga bansang may kaparehong pagpapahalaga at layunin upang mapanatili ang kapayapaan, katatagan at respeto sa soberenya ng rehiyon. Sa kabila ng mga hamon, nanindigan ng Malacañang na nananatiling matatag at handa ang Pilipinas sa pagprotekta sa karapatan ng teritoryo nito sa West Philippine Sea. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Good afternoon, Usec. Pa-expound lang po sa statement ni Secretary Teodoro. He said, the Philippines is at the spearhead of current threats to the international order, citing China's latest illegal action sa West Philippine Sea. And he said, and I quote, "The President has instructed us to be unyielding and to reshape our defense ecosystem as quickly as possible into a multi-threat, multi-domain system."
Okay, unang-una, alaman po natin kung ano ang sinabi ng Pangulo na we will not surrender a square inch of our territory. So hindi natin titiklop, hindi tayo titiklop sa ating pagpoprotekta sa parte ng karapatan natin ng bawat Pilipino at ng interes ng ating bansa. So ang nais lamang po din ng Pangulo ay palawigin, palakasin ang ating puwersa para sa ating defense. At the same time, makipag-ugnayan sa mga nasyon na may parehong values and goals. Yun lamang po. Para po, ito'y para sa atin na rin. Internal resilience ang kinakailangan.
Samantala, tiniyak din ng Malacañang na handa ang pamahalaan sa anumang tangkang patalsikin sa pwesto si Pangulong Marcos sa gitna ng mga kumakalat na ulat tungkol sa umano'y planong kudeta o destabilization efforts laban sa administrasyon. Ayon kay Castro, nakahanda ang gobyernong harapin ang anumang hakbang na maglalayong guluhin ang kaayusan at seguridad ng bansa. Siniguro ng Malacañang na nakahanda ang mga kinauukulang ahensya upang tiyakin ang katatagan ng pamahalaan at walang dahilan para mabahala ang publiko. Nananawagan din si Castro sa taong bayan na huwag magpalinlang sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon at i-verify muna ang mga balita bago maniwala o magbahagi ng mga ito sa social media. Ang pahayag ni Castro ay tugon sa mga lumalabas na espekulasyon na maaring maulit sa Pilipinas ang sitwasyong naganap sa Myanmar kung saan nagkaroon ng kudeta laban sa gobyerno. Giit ng Palasyo, matatag ang administrasyon ni Pangulong Marcos at nananatiling nakatuon ito sa pagpapatuloy ng mga programa para sa kapayapaan, kaunlaran at katatagan. Muli, pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Follow up lang din po, Usec. Patuloy pa rin po yung ingay regarding sa coup plot or destabilization. And maraming nagsasabi po na posibleng ang Pilipinas po ay magiging kagaya po ng Myanmar. Comment po ng Palace.
Tignan niyo muna kung saan nanggagaling ang mga issues na ito. Ito po ba ay galing sa mga obstructionists, fake news peddlers, walang mga otoridad para magsalita? Kung ito po ay kumakalat at nakita niyo kung saan galing at maituturo niyo na malamang ito ay mula sa mga nagnanais na paalisin ang Pangulo sa pwesto, wag po natin paniwalaan. Pero handa naman po ang gobyerno sa anumang maaaring palakin nila.
Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.